What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Okay mga kayon, maganda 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 lalaki ako sa inyong lahat. Simulan na natin ang ating reaction. Dito ay dumayo naman tayo sa National. Grabe mga kayon, itong pasabog ni Sara, ang ating Vice Presidente Duterte. Dahil alam niya na, di umano ang nasa likod ng nagkakasa, kung sino man ang nagkakasa ng impeachment trial o impeachment laban dito kay Vice President Sara Duterte. At di umano sinabi rin ni VP Sara na alam niya na kung sino ang nasa likod o yung handler nila Risa Hontiveros, France Castro at pati na rin si Sonny Trillanes. Ayan na mga kayon, nagkakabukingan na! <laughs> Pag hindi ka pa nakapag-subscribe mga kayon, eh, subscribe ka na at click mo na rin yung notification bell at parami na tayo ng parami. 200,000 last night, inabot na tayo. Woo! Palakpakan na ba dyan? Medyo ibang level na ang kayo nyo dahil dumadayo na tayo rito sa National. Kape-kape kayo dyan. Good morning, good afternoon, at good evening kung saan lupalop ka man nanonood. Kung nasa ibang bansa ka man, shoutout sa mga OFW natin, pati na rin sa mga nandito sa Pilipinas. Ito na, at pakinggan natin ang press conference ni Vice President Sara Duterte noong September 25. Grabe, no? Grabe na nangyayari dito sa atin. Maiba lang ako, ha. Grabe ang nangyayari sa atin dito. Talagang ang sinasabi rito ni Vice President, ni VP Sara Duterte, eh, dalawang klase yung ginagawang style sa kanya. Yung isa, impeachment. Yung isa naman, mag-resign ka na. Okay, parang ano eh, strategy. So parang pagka hindi ka nakakuha sa impeachment, doon ka kukunin ngayon sa mag-resign ka na, Sara. O, di ba? Comment naman kayo dyan, mga kayon. Comment naman kayo dyan kung ikaw ay pro-VP Sara o anti-VP Sara at sinasabi nga daw di umano ni Sonny Trillanes according kay Sara, kay VP Sara na hindi nga daw umubra yung plano o yung sinasabi ni Sonny Trillanes na mas masahol pa si VP Sara doon kay PRD o yung ating dating Pangulo na si Rodrigo Roa Duterte. Press conference September 25, 2024. Basahin natin at panoorin natin. Medyo ninarrow down ko na. Ito nga, pinili ko lang yung mga importante at bibigyan natin ng reaction. Grabe to. I'm sure napanood nyo na to ah. Baka napanood nyo na to sa Sa ibang palabas. Pero tignan natin kung ano yung grabe. Comment down kung sino ka dyan. Kung VP ka o anti-VP ka o pro-VP ka. Panoorin natin to ah.
Is there a chance that you might still appear there or at least, kumbaga parang have any other responses in responses sa sinasabi nga nila na hindi raw po kayo uma-attend doon sa mga ongoing na inquiry ngayon relating to the alleged anomalies during your time po sa DepEd?
Post natin. Yung mga nakaraan kasi, nagkaroon ng hearing regarding dun sa budget na pinasa ni VP Sara sa Congress, no, sa House of Representatives na yung budget. So may mga times na hindi sumipot si Sara, may mga times na sumipot naman siya. Ito ipapaliwanag ni VP Sara.
Opo. Nasabi na po namin doon sa opening statement ko kung ano yung sa tingin ko ginagawa ng House of Representatives. And lahat naman sa mga sinabi ko, meron kaming basihan. At sinabi ko doon na what they're trying to do is they're trying to make a case for impeachment.
Ah.
Kasi last year pa yan nila gusto talagang gawin. They're trying to make a case for impeachment. Eh dahil wala silang ebidensya, ang ginagawa nila, nag-fishing sila dito sa mga tanong sa loob. Kung maririnig nyo, o di ba mali? Di ba mali? Ginaganon nila yung sumasagot na COA resource person.
Ah.
And of course, ano lang ba ang rank and file?
Pwede pala yun.
Siyempre, congressman yung kaharap mo. E di sasabihin mo, oo po, may mali. When in fact, ilang beses na kami sumagot, we are fully cooperating with the audit process and we are answering and filing our comments in all the cases before the Supreme Court. In fact, kung mag-file pa sila ng kaso pa, sasagutin namin yan sa korte, pero hindi doon. Kasi kung gusto nila mag-impeach, huwag nila kunin sa akin sa
Tanong. Sagot.
mga bias na tanong nila sa akin ang gagawin nilang impeachment.
Pwede pala yun, ganon?
Kanina, sa tanong mo kung a-attend pa ba ako, we take it one hearing at a time. So, when we receive an invitation, we study, una-una, pinapadala siya sa legal, pinag-aaralan namin, dinidiscuss namin dito sa opisina with the with the personnel. Pangalawa,
Comment, post natin. Comment kayo dyan ha. Comment kayo dyan kung saan kayo dito. Ang gusto kong malaman kasi ang sinasabi ni VP Sara, may mga bias na tanong, tapos doon daw humuhugot yung mga House of Representative kung paano nila aatakihin si Sara. Kayo, comment kayo dyan kung ano yung sa tingin nyo na tama ba na doon nga kumukuha dahil walang maibaril kay VP Sara para sa impeachment, walang maikasa na kaso o talagang merong ginawa si... Kasi ang unang kinakaso ata o parang ang issue ata kay VP Sara eh yung misuse ng budget ng Vice President. So parang yun yung kinakasa. Eh parang hindi ma-prove dahil meron ng mga papeles to si VP Sara. Kaya yun yung nangyari. Parang I believe parang kay France Castro nagsimula ito nga ganun eh. Parang sinabi rin ata rito ni VP na kay France Castro nga di umano nagsimula. Panoorin natin yung pangalawa.
ito yung punto ko nung last ako pumunta sa kanila. Nakalagay sa batas, nakalagay sa constitution natin. Inquiry in aid of legislation. Hindi siya gumamit ng investigation. Sabi niya doon, persons, the right of persons shall be respected. Hindi siya nagsabi ng witnesses. Pero pagdating mo sa rules sa loob ng House of Representatives, rules nila in aid of legislation, ginagamit na nila interchangeably. Inquiry and investigation, persons and witnesses. Mag-decide muna sila, ano ba sila doon, korte o hindi?
Sabay-sabay.
Hindi naman sila korte. At paano ko nasabi na gumagalaw sila na parang korte? Nilagay nila doon. The rules of court are suppletory to these rules.
Mas mataas.
So, ibig sabihin, gumagamit na sila ng rules of court. Ang ginagamit na ginagawa nila doon na is an investigation that is akin to the judicial process na ginagawa ng NBI, na ginagawa ng DOJ, na ginagawa ng mga piskal.
Nag-guess niyo ba? Nag-guess niyo, mga kayo?
At ang isa pang punto namin doon sa sulat ay, ano yung pangatlo? Kalimutan ko na. Pahingi tubig sir.
Parang ang lambing ng boses ni ano, no, ni VP Sara, no, kung paano siya manghingi ng tubig. Comment kayo diyan ha, comment kayo diyan kung ano, kung alin ka rito, no?
Wait.
Dito sa ating channel, eh wala akong sinusuportahan maliban kay Isko Moreno kasi si Isko Moreno kilala ko eh. Eh eto hindi ko ganun ka-personal na kilala o hindi ako masyado nakapag-background investigation sa mga to.
Napagod ako sa kakasulat nito kagabi. Anong oras ito? Pinadala ko.
Kaya gusto ko malaman kung saan kayo rito, kung anti o pro, walang problema.
12:35 a.m. Ito na. Thank you.
I-comment nyo dyan, i-comment nyo dyan. Walang problema muna yan dito sa channel ko.
Ah, di ba? Kasi ang alam nyo naman na pinapanood nyo sito sa akin, Isko Moreno. Kasi nga, kilala natin.
Good afternoon po, ma'am. Red Mendoza po from the Manila Times.
Ito, pakinggan nyo.
Ma'am, si ano po ma'am, si Congressman Jil Bongalon of the Ako Bicol Party List said na kung hindi naman daw po kayo interested sa trabahong ito, eh mag-resign na lang daw po kayo.
Ito yung tungkol sa impeachment. Ah, ito yung sa resign.
Sabi din po ni Cong David Suarez, Deputy Speaker David Suarez, na most of the congressmen felt na the Vice President, kayo daw po, with all due respect, ma'am, sabi po, eh mag-resign na lang daw po kayo kasi parang hindi kayo interested sa trabaho, ma'am.
Ito yung dalawang atake na sinasabi ko.
Ano po ang inyong masasabi dito sa sinabi ng quote-unquote young guns of the Congress?
Impeachment saka resign.
Oo. Actually, kung mapapansin nyo, hindi ako nakikipag-usap sa kanila.
Ayan.
Nakikipag-usap lang ako kay Zaldy Co at kay Martin Romualdez. Pero pagbibigyan kita, Red?
Yes po.
Yes, pagbibigyan kita. Gusto nila mag-impeachment, diba? So apparently, pakiramdam ko at sa tingin ko sa mga nangyayari, wala silang kaso for impeachment. Kaya sila nandyan. Kaya sila sige hanap ng hanap ng kung ano ang gagamitin nila.
Strategy.
Ngayon, ang track ni France Castro, ni Trillanes, is impeachment. Gumawa sila ng isa pang track na resignation. Parang papalabas nila, impeach ka namin for wrongdoing, whatever.
Dalawa.
And then, itong isang grupo na ito, umalis ka dyan. Kasi kapag hindi ka umalis, kapit tuko ka. Pero, hindi naman kasi ako sasagot sa Young Guns. Dahil, kailangan ko sumagot sa 32 million na bumoto sa akin.
Young Guns. Sardinas ba yon?
Hindi sa isa or dalawa na tao. Kaya hindi ako aalis dito dahil nilagay ako ng mga tao dito believing that I will work for the country. And that is what we did.
32 million kasi yung bumoto sa kanya eh, kung yung
We worked.
Follow up lang po, ma'am.
matatandaan na.
Kasi pakiramdam daw po nila, ma'am, meron daw pong mga section ng 32 million ang nawalan na po ng tiwala sa inyo.
Yan, maganda to. Yan. Yon. Yon.
And specifically po, from the Marcos loyalists who voted you po with the tandem of your ex-friend, President Bongbong Marcos.
Nabudol.
Ano pong inyong pakiramdam po, ma'am, na parang yung iba po sinasabi ay quote-unquote nabudol dahil sa inyong tandem, ma'am?
Ah, hindi ko na sasagutin yan. That needs a sit down.
Ah, hindi niya sinagot. Ah, hindi niya sinagot.
Next.
32 million kasi yung bumoto kay VP Sara noon.
Kasi sabi lang may sinabi daw si former Senator Trillanes ng articles of impeachment.
2022 election.
Sino ba sa tingin mo ang talagang nasa likod nitong ugong-ugong?
Ito.
Kasi kami, we always ask the Congress. Ang lagi nilang sinasabi kung meron mang impeachment, naririnig nila, sa'yo daw po. So sorry, we have to ask you again, ma'am.
Maganda to, maganda to.
Kinote ko naman na si Representative Castro, di ba?
France Castro.
Sa kanya nagsimula yan. I-quote ko ulit para ano.
Who's really behind it?
Meron akong mga notes ng quotes dito eh.
France Castro, sa kanya daw nagsimula yung impeachment. Last year pa to eh. Last year pa ata to kung di ako nagkakamali.
Ito yon, Inquirer ito, yung kinuha ko. Pero I think kinary din siya ng iba't ibang media outlets. The impeachment is especially on the misuse of public funds and technical malversation and violating the 1987 Constitution because a government official is bound to follow the Constitution.
Yun. Misuse.
So last year pa lang, meron na siyang grounds for impeachment.
Ah.
Kaya sinasabi ko, ginagawa nila ng paraan, pumasok lahat nung kailangan nila doon sa pinag-usapan nila na grounds. And then yes,
Grabe, no?
nagsalita, kanina sinabi ko, one track is impeachment. Nandito si Castro, nandito si Trillanes.
Yes.
Sino, alam ko kung sino, pero hindi ko siya masabi.
Yun, no? Yan.
At the proper time, siguro, pag lumabas na yung
Pangalan.
story about sa kanya, sasabihin ko yung lahat ng alam ko.
Kung sino kaya yan?
Pero hindi pa kasi lumalabas dito sa hearing yung pangalan niya eh. So, pag meron nagsalita dyan about sa kanya, sasagutin ko, sasabihin ko kung sino.
Nako, i-comment nyo yan, ha? I-comment nyo yan. Hindi ko alam, hindi ko alam. Baka kayo alam nyo.
So, iisa lang ang handler ni Risa Hontiveros, ni Sonny Trillanes, at ni France Castro.
Maganda to. Yun, no? Risa. Wow. Sino kaya?
Although si France, parang I think she's serving two masters. Hindi siya direct doon sa isa. Dito lang siya sa isa.
Oy.
Isa lang ang handler nilang tatlo.
Handler? Sino kaya? Pakibulong naman dyan. Ay!
Kasi ano eh, ang dami niyo ng materials.
Napabuntong hininga.
Oh, pag inubos natin lahat ngayon, wala na kayong trabaho bukas. Sa susunod na araw, sa susunod na buwan, o ano pang trabaho ninyo, wala na kayong balita. Oh, hindi. Hindi. Alam niyo naman eh. Gusto niyo lang manggaling sa akin.
Kino-corner pa eh, no?
Galing sa akin. Pero mamaya na kasi hindi, meron kasi siyang kwento eh. Eh kasi hindi pa kasi lumalabas, so hindi ko malabas yung kwento.
Yeah.
So,
Sa itong hearing na nandito ngayon? Sa
Magaling talaga yung mga reporter na to. Talagang nagko-corner. Gusto talaga manggaling mismo kay VP Sara yung tao na yun, eh, no?
as a good government. Eh, about sa akin, wala naman ako doon sa Quadcom eh. I think sinubukan natin ni Trillanes yung sabi niya mas masahol pa ako kay PRRD. Eh kasi hindi niya ata ma-prove.
So, tinigilan niya ako doon sa EJK.
EJK.
So may ina-expect kayo, ma'am, na information against sa'yo doon sa good government na hearing?
Ano kaya yung video na yon?
Ano daw? Sorry.
So meron kayong, yung may hinihintay nyo na kwento, may ina-expect kayo doon na kwento sa good government na hearing about sa'yo, ma'am?
Hindi about sa akin, about sa kanya. I mean, yes, about sa akin, pero, oo, directed, related sa kanya.
Okay. Coming from him. Geared towards him.
May video pa yun eh.
Uy, ano yun? May video? Ano kaya yon?
Any follow-up, Kat?
Tapos sabi nila, ako daw yung hindi mapagkatiwalaan. Eh, hindi nga lumalabas yung video. Wala nga nakakaalam ng video eh. Ako lang.
Video, ma'am. Ma'am, anong video, ma'am?
Ah, ayun oh.
Basta.
<laughs>
Ma'am, anong
Grabe.
Ah.
video po yun, ma'am?
Ay, pag sinabi ko yung gender, alam niyo na kaagad kung sino eh. <laughs>
Anong video, ma'am?
Alam niyo naman, di ba? Gusto niyo lang talaga manggaling sa akin.
Ma'am, no, hindi po.
Trap defense.
JC, alam mo. Oh. Oh.
No, we don't know.
Oh, antayin natin. Mahaba kasi yung kwento sa kanya.
Mahaba-haba pa to.
Tapos pag kinento ko yung parte lang ng question na yan, sayang naman yung ibang chismis.
Abangan natin yan. Abangan natin yan.
Hindi chismis yan kasi ako yung ano eh.
Abangan natin to.
Ako yung may alam.
Abangan natin. Mukhang maganda itong kinakasa dito kay VP Sara eh, no? Mga kayon ha, hindi ko masyadong hindi ako masyadong basta hindi ako, nasa gitna lang ako. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang. Gusto kong marinig o mabasa yung mga comment nyo. Baka sakaling alam nyo, kasi ako hindi ko alam, not totally, wala akong idea kung sino man yung sinasabi ni Sara na handler ni Risa Hontiveros, Sonny Trillanes at saka ni France Castro at kung ano yung video na yon, kung sino. Paki-comment dyan at tara pag-usapan natin through comment section para makakuha ako ng topic na regarding to that particular issue at mapag-usapan natin dito. Diba? Kasi tulungan niyo ako ha, tulungan niyo ako kasi wala akong idea doon eh. Hindi ko na nasundan yung impeachment na kinakasa rito kay VP Sara. Pero ganun pa man, eh syempre kailangan nating pag-usapan at malaman ng taong bayan, no? Kasi nga sinasabi ni VP Sara dito na hindi siya magre-resign dahil 32 million yung bumoto para sa kanya kung yung matatandaan last 2022 election. At sinasabi naman ng iba na yung ibang merong particular na section doon sa 32 million na nabudol dahil nga binoto si Sara dahil doon sa tandem nila ni PBBM o yung unity team ni PBBM at saka ni VP Sara. Kaya nagkaroon siya ng 32 million na boto dahil doon sa tandem na yun at ginigiit niya na yung iba, nabudol na lang daw, no? Kayo mga kayon, ano ba sa tingin ninyo? I-comment nyo naman dyan kung saan yung stand ninyo dito kay VP Sara. Totoo ba na nabudol yung 32 million o yung ibang parte ng 32 million na voters ni VP Sara o talagang pinag-iinteresan o talagang sinisibak lang talaga yung mga Duterte? Kasi ang balita parang tatakbo sa pagkasenador itong tatlong Duterte na sila Paolo, Rodrigo, saka yung isa pa, si Baste. Tingnan natin kung ano ang mangyayari sa susunod na mga eleksyon. So alin ba dyan talaga ang stand mo? Anti-Duterte, DDS ka ba o pro-Duterte ka ba? Kasi ito ang pinag-uusapan natin ngayon talagang antindi lang, no? Antindi lang talaga ng sa kagustuhan ipabagsak itong si Sara. Kaya talagang magandang laban ito. Abangan natin dito lang sa JomAlone TV. Comment nyo dyan mga kayon ha. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na at i-click mo na rin yung notification bell at marami tayong pag-uusapan at topic na pagkukwentuhan dito sa channel natin. Shout out sa lahat ng mga major sponsors natin. Shout out sa lahat ng mga bagong pasok, mapa-Iskonyan ka man o mapa-issues and current issues ka sa ating government sa Pilipinas. Maraming maraming salamat mga kayon. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.